Pangulo sa Hukuman, Ang Laban sa The Hague, isang dokumentaryong tumatalakay sa makulay at kontrobersiyal na buhay ng unang pinunong Afrikano na nahaharap sa paglilitis ng International Criminal Court at ang mga haka-hakang bumabalot dito. November 30, 2011, isang makasaysayang araw ang naganap. Isang dating pangulo, isang pinunong minsang minahal, kinatakutan at pinaghinalaan ang lumakad sa malamig na sahig ng International Criminal Court sa The Hague. Ang kanyang pangalan, Laurent Gbagbo, ang unang dating head of state na nilitis sa ICC. Sa kasaysayan ng mga pinuno o head of state sa buong mundo, iilan lamang ang umabot sa puntong hinatulan ng pangdaigdigang batas. Ngunit, ano nga ba ang mga kaso ni Gbagbo at paano nauwi sa paglilitis ng ICC? Isa ba siyang diktador? Isa bang martir ng Western interest o isa lamang biktima ng isang masalimuot na labanan sa politika at kapangyarihan? Ito ang kanyang kwento.
From this moment, I believe that the transitional government no longer has a purpose. From this moment, I am the head of state.
Isang kwento ng ideolohiya, digmaan, hustisya, at ang mga tanong na hanggang ngayon walang kasagutan. Pero bago pa man natin talakayin ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel ko, please consider to subscribe and hit the bell notification para ma-update ka sa mga bagong documentary videos na aking ma-upload. At siyempre, huwag mo din kalimutan mag-like, share and comment sa video na to dahil malaking bagay na po yan sa mga content creators kagaya ko. Maraming salamat. Si Laurent Gbagbo ay isinilang noong May 31, 1945 sa bayan ng Gagnoa, Cote d'Ivoire, o mas kilala sa English na Ivory Coast, isang kolonya pa noon ng France. Sa murang edad, mulat na si Gbagbo sa ideya ng rebolusyon at paglaya. Isa siyang historiador, propesor at aktivista bago pa man naging politiko. Sa mga mata ng kanyang tagasunod, siya'y isang intelektual na may malasakit sa masa. Noong 1982, nakulong si Gbagbo dahil sa kanyang pagsalungat sa rehimeng Felix Houphouët-Boigny, ang tinaguriang ama ng Ivory Coast. Ngunit sa halip na matakot, lalo siyang lumakas. Itinatag niya ang Ivorian Popular Front o FPI, isang sosyalistang partido laban sa kolonyal na impluwensya ng Pransya. Taong 2000, matapos ang dekada ng kaguluhan, eleksyon at kudeta, nanalo si Gbagbo bilang pangulo ng Ivory Coast. Ngunit ang kanyang pagkapanalo ay puno ng kontrobersiya.
Ang kalabang si Alassane Ouattara ay na-disqualify sa halalan at ang botohan ay tinutulan ng maraming grupo. Ngunit si Gbagbo sa kabila ng lahat ay naupo. Sa mga unang taon ng kanyang termino, sinubukan niyang ipatupad ang reforma sa edukasyon, agrikultura at pagbawas sa impluwensya ng mga banyagang kumpanya sa bansa. Ngunit kasabay ng kanyang panunungkulan, sumiklab ang isang civil war noong 2002. Nahati ang bansa. Ang hilaga ay hawak ng mga rebelde at ang timog naman ay tapat sa gobyerno ni Gbagbo. At dito nagsimula ang malamig na kaganapan at kaguluhan ng Ivory Coast. Sa election 2010, nagtunggali muli sina Gbagbo at Ouattara. Sa opisyal na bilangan, nanalo si Alassane Ouattara, ngunit si Gbagbo ay tumangging bumaba sa pwesto. Ayon sa kanya, may dayaan at anomalya sa halalan, lalo na sa mga rehiyong hawak ng rebelde. Sa loob ng ilang linggo, dalawang pangulo ang nag-aangkin ng iisang bansa, dalawang leader, dalawang hukbo, isang krisis. Nagkasagupaan ang mga puwersa. Mahigit 3,000 katao ang nasawi, libo-libo ang nawala ng tirahan. Ang buong mundo ay nanood at sa bandang huli, pumasok ang mga puwersa ng international tulad ng United Nations at France. Noong April 11, 2011, matapos ang buwan ng sagupaan, ang puwersa ni Ouattara kasama ang mga peacekeeping troops ng UN at militar ng Pransya ay sumugod sa Presidential Palace. Si Laurent Gbagbo, ang pangulong naninindigan hindi siya tatalikod sa kanyang mandato, ay inaresto kasama ang kanyang asawa na si Simone Gbagbo. Makaraan lamang ang ilang buwan, ipinasa siya sa ICC, ang International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Isang makasaysayang yugto ang kauna-unahang dating pangulo sa mundo na nahaharap sa ganitong paglilitis. Ang mga akusasyon sa kanya, crimes against humanity, murder, rape, persecution, inhuman acts. Ang mga ito ay pawang may kaugnayan sa mga nangyari matapos ang eleksyon noong 2010, lalo na sa mga karahasang nangyari habang pilit niyang pinanghahawakan ang kapangyarihan. Noong 2016, nagsimula ang paglilitis kay Gbagbo sa ICC. Nakaupo siya sa dock, may headset at binabasa ang mga akusasyon sa wikang Pranses. Ayon sa prosecutor, Laurent Gbagbo used to his position and supporters to remain in power by all means, causing widespread atrocities. Ngunit ang kampo ni Gbagbo ay mariing tumutol. Ayon sa kanyang depensa, wala siyang direktang kontrol sa mga grupong armadong sangkot sa karahasan. Siya mismo ay nagpanukala ng kapayapaan, ngunit tinanggihan ng oposisyon. Ang tunay na may kagagawan sa mga pagpatay ay mga rebeldeng sumuporta kay Ouattara. Habang umuusad ang paglilitis, lumalakas ang suporta kay Gbagbo sa ilang bahagi ng Afrika. Para sa kanila, siya ay hindi kriminal, kundi biktima ng selective justice.
Kasabay ng kanyang paglilitis, lumutang ang maraming tanong at mga conspiracy theories. Una, bakit si Gbagbo lang ang inaresto? Samantala ang mga tauhan din ni Ouattara ay may kasalanan sa karahasan. Pangalawa, bakit tila mabilis ang pagkilos ng UN at ang mga bansang kanluranin, lalo na ang France, sa pag-alis sa kanya sa pwesto? Ikatlo, may mga nagsasabing ang pagkalaban ni Gbagbo sa mga banyagang may interes gaya ng langis, kakao at iba pang likas yaman ng bansa ang tunay na dahilan kung bakit siya tinarget.
Nous avons préparé les bombes comme on peut. On attend les éléments de Gbagbo.
Hindi lang ito simpleng kaso ng hustisya. Para sa iba, ito ay isang eksena ng global power play. Isang aral kung paano ang isang maliit na bansa ay maaaring paglaruan ng malalaking puwersa. At sa gitna nito, si Gbagbo, isang leader na hindi perpekto, ngunit hindi rin basta kriminal gaya ng sinasabi ng kanyang mga kalaban. Pagkalipas ng halos 8 taon ng pagkakakulong at paglilitis, pinawalang sala si Laurent Gbagbo ng ICC. Ang dahilan, kakulangan ng matibay na ebidensya. Ang mga testigo ng prosekusyon ay nagkakakontradict. Ang mga dokumento at testimonya hindi sapat para mapatunayan siya ay may command responsibility sa mga krimen. Bagamat nag-apela pa ang ICC prosecution, tuluyan ang kinatigan ng korte ang desisyon noong 2001. Isang makasaysayang pangyayari, ang kauna-unahang pinuno na inaresto ng ICC ay siya ring unang pinalaya. June 2021, muli na nakatapak sa sariling bayan si Gbagbo matapos ang 10 taon sa pagkakahiwalay. Iba't ibang emosyon ang bumalot. Sa mga taga-suporta niya, siya ay isang bayani. At para naman sa mga kalaban niya, siya ay multo ng kaguluhan. Ngunit si Gbagbo tila hindi na ganoong kapusok. Tumahimik siya sa politika, bagamat nagtatag ng bagong partido. Hindi na siya bumalik bilang presidente, ngunit nanatili siyang makapangyarihang simbolo ng Ivorian identity at ng mga tanong na wala pa ring malinaw na sagot. Sa kwento ni Laurent Gbagbo, maraming mahalagang tanong ang kailangan nating pag-isipan. Ang hustisya ba ay tunay na pantay sa lahat? O mas mabilis bang lumilitis ang batas kapag ang akusado ay kalaban ng mga makapangyarihan? Ang ICC ay itinayo upang wakasan ang impunity. Ngunit sa kaso ni Gbagbo at sa pagkakaabswelto niya, may mga nagsasabing baka nagagamit rin ito sa mga larong politikal. Ang Afrika sa mahabang panahon ay tila naging target ng international justice system. Ngunit nasaan ang mga leader mula sa Europa o Amerika na may sala rin sa giyera?
Si Gbagbo ay isa sa mga leader na hinati ang opinyon ng mundo. Ngunit sa kanyang kaso, malinaw ang isang aral. Ang tunay na hustisya ay hindi lang nakasalalay sa korte, kundi sa kamalayan ng mamamayan. Sa kwento ni Gbagbo, makikita natin ang panganib ng kapangyarihan, ang limitasyon ng batas, at ang posibilidad ng muling pagtindig kahit matapos ang pagbagsak. Ito po ang Satar Said Official at ito ang Gbagbo, Hustisya o Hidwaan. Isang dokumentaryong sumilip sa madilim at masalimuot na ugnayan ng politika at batas sa pangdaigdigang entablado. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-share at magkomento sa inyong opinyon. Tunay bang may katarungan o isa itong kwento ng isang leader na ginawang scapegoat? Maraming salamat sa panonood.